Stage daddy ba kayo?
Ah?
Stage daddy ba kayo?
Hindi, ano to, mas marami pa siyang alam sa akin eh. Alam mo, meron akong gustong banggitin. Kasi nabanggit mo na siya ang pinakabata. Nagugulat ako doon kasi setenta porsyento ng populasyon ng Pilipinas eh forty and below. Sa makatwid, hindi siya bata, matatanda lang yung iba. setenta porsyento ng populasyon, forty and below.
Totoo po yun, ah.
Hindi ba na nararapat naman na mag tayo ng magrepresente sa kabataan? Alam mo, ayoko maaminin. Pero ngayon, nagugulat ako sa social media. Nagugulat ako sa may A I pa ngayon. Nagugulat ako sa mga kapaligiran natin. Bago na ang hinahanap ng bansa ngayon at nakikita ko na ang bilis, ang bilis ng pagbabago. Tapos sabi ko, baka maiwan kami. Sabi mo nga, yung camera eh, iPhone lang.
Opo.
Pero ganyan kabilis ang ating teknolohiya, ganyan kabilis ang mga pagbabago. Kaya sa tingin ko, si Camille, forty years old, matanda na siya. Ang dapat ay mas bata pa.
Opo. Ah.
Sapagkat yan ang problema ng bayan natin. Nagbabago yung mga, alam mo yung mga kabataan ngayon pala, kinikwento sa akin ni Camille. Iba yung kanilang mga problema eh. Eh yung ba sa magulang nila, yung mga mental health, mga ganyan.
Dati wala naman sa atin yan eh.
Dati wala yan masyado, pero nag-iiba.
Ah, mm.
Pero kunyari, of course, kailangan natin ng wisdom ng matatanda.
Mga matatanda. Opo.
Pero mahirap yung puro wisdom. Baka kailangan din. <laughs> Kasi ako matanda, nakikita.
Mm.
Nagugulat ako. Sabi ko, ba iiwan ng Pilipinas? Hindi dapat maiwan ng Pilipinas. Kung sila ang gagawa ng batas, kailangan ang gagawin nilang batas yung naaangkop sa ngayong panahon. Naaangkop. Pagka hindi, maiiwan tayo.
So,
Kawawa naman ng Pilipinas.